Harapang pinuna ni Cotabato City Mayor Bruce Matabalao sa Monday Convocation Program kahapon ang mga anyay pasaway at mataray na mga contractual employee. Sa kanyang pagharap sa mga empleyado kahapon, napansin niya mismo na ang ibang mga contractual employee ay walang output pero buong nakukuha ang mga sweldo. Sinabi pa ng alkalde na thirty hanggang forty percent mula sa kabuang three thousand na mga contractual employee umano ang hindi nagre-report sa trabaho. Ang direktiba ng alkalde, huwag na silang i-renew sa susunod na taon kung mapapatunayang hindi sila pumapasok sa trabaho. Regular din anyang may random drug test sa lahat ng mga empleyado at kung may magpositibo, sasampahan daw agad ito ng kaso ayon pa sa alkalde. Nakarating din sa kaalaman ni Mayor Matabalao ang mga empleyadong tinatarayan ang mga humihingi ng medical at burial assistance, lalo na ang mga senior citizen. Nakiusap ang alkalde na itrato ng maayos at makatao ang lahat ng mga humihingi ng tulong sa City Hall.
May nagsusungit daw dyan, ha? Pagka nilalapitan. Pag may nagsumbong pa sa akin na ganyan, ako, mananagot talaga kayo. Lalong-lalo na kung senior citizens, pakiusap, wag talaga. The moment na napatunayan kong nagkasala kayo, tabla-tabla talaga tayo. Igaganti ko talaga yung mga pinagagalitan ninyong mga kliyente.
Mark Anthony Tayco, N D B C, Bida Balita.